Handa nang sumabak muli si Filipino stalwart Carl Tamayo para sa Ryukyu Golden Kings sa paparating na B-League. Ano naman kaya ang dapat asahan sa former University of the Philippines forward sa paparating na season? Yan ang inalam ni Daryl Oclares ng PTV Sports.
に対して、徹底的にドライブさせないように守ってるんですよね。
はい、そして飛び込む。
Handa nang magbalik para sa kanyang ikalawang taon sa Japanese Basketball League ang Filipino cager na si Carl Tamayo na muling lalaro para sa defending champions na Ryukyu Golden Kings. Sa kanyang unang taon para sa Golden Kings, nakapagtala si Tamayo ng averages na 2.7 points at 1.7 rebounds per game sa kabila man ng limitadong playing time. Ngayong season, punteriya ng dating University of the Philippines forward ang makakuha pa ng mas mahabang exposure sa loob ng court.
I gotta figure out which role I should play na to have more minutes to play to help the team. Siguro yun yung work on ko ngayon eh. It's not about scoring all the time. Here, I realized playing here in Japan, it's not about scoring like that. It's about how you help, how you impact the team in the other ways.
Bagamat iniinda pa ang natamo niyang knee injury, umaasa naman si Tamayo na mas mabuti pa ang kanyang kondisyon sa mga susunod pang buwan.
Meron pa din, pero by siguro mid-season hopefully or mawala na yung pain. Kasi kahit ngayon meron pa rin paunti-unting pain eh, na bothers me during game time or during practices. But playable naman siya pero hindi pa rin yung, I mean, the usual na you play without pain, na wala ka iniinda, wala ka iniisip.
Magbubukas ang 2023-2024 season ng Japanese B-League sa darating na October 5 kung saan makatapat ng Ryukyu ang Saga Ballooners.
打って、玉代どうだ。
Daryl Oclares para sa Bayan.